Sa ibang balita, tumaob ang isang kotse sa gitna ng kalsada sa Baler, Aurora. Ang dahilan ng disgrasya, ang natapong mainit na kape sa driver. Yan at iba pang aksidente sa kalsada sa Frontline Report ni John Aroa.
Naipit ang mga pasahero ng U V Express na ito sa Quezon City. Pahirapan ang pag-rescue. Ang ilang pasahero pinilit pang lumabas. Isa ang U V Express na yan sa nabangga ng bus sa intersection ng Commonwealth Avenue at Fairlane Street kagabi. Inararo din ng bus ang ilang motorsiklo at isang taxi. Ayon sa Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office, tatlo ang patay sa karambola, kabilang isang rider at dalawang pasahero ng U V Express. Labing tatlo naman ang sugatan. Ayon naman sa driver ng bus, nagkaproblema ang preno habang bumabiyahe. Nagsorry ang bus driver. Sa kabila nito, naglabas ng show cause order ang L T O laban sa driver at sa may-ari ng bus. Pinatawan na rin ng ninety day suspension ang kanyang lisensya. Sapul sa C C T V ang pagsalpok ng pulang kotse sa isang S U V sa Batac, Ilocos Norte nitong linggo. Nadamay rin ang isa pang S U V. Nagkanda yupi-yupi ang pulang kotse at wasak din ang dalawang S U V.
Uh, darana daytoy uh,
Patay ang driver ng kotse. Ayon sa mga otoridad, umagaw ng linya ang kotse saka sumalpok sa kasalubong nitong S U V.
iso kadagiti gundaway ket awan pay iti uh, mabalin tayo so ti mang manggamgamol daytoy uh, traffic tayon.
Sa huli, nagkaarigluan ng mga sangkot sa aksidente. Tumilapon ang rider na ito at ang kanyang angkas matapos bumangga sa isang S U V sa Tabuk City, Kalinga. Parehong kinse anyos ang mga biktima at wala ring suot na helmet. Patay ang angkas habang nagpapagaling naman sa ospital ang rider. Posibleng maharap sa reklamong paglabag sa Land Transportation and Traffic Code ang magulang ng minor de edad na rider. Tumagilid ang jeep na ito sa Kennon Road sa Baguio kahapon. Base sa investigasyon, pauwi na ang jeep galing sa isang smoke emission test center. Pagdating sa paakyat na bahagi ng kalsada, nawala ng preno ang driver. Itatabi na sana ng driver ang jeep pero nawalan ito ng kontrol hanggang sa tumagilid. Nagtulong-tulong ang mga otoridad na iangat ang jeep. Ligtas ang driver at tatlong sakay nito, kabila ang kanyang asawa at dalawang anak. Tumaob ang kotse na ito na minamaneho ng isang abogado sa Baler, Aurora. Base sa investigasyon, nabuhos ng pasahero ang kanyang mainit na kape sa driver. Dahilan kaya nawala ng kontrol ang driver hanggang sa nadisgrasya sila. Sugatan ang dalawa. Nagbabalita mula sa frontline, John Arua, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at pag-subscribe sa social media pages ng News five.